Ayun guys, maghugas tayo ng plato. Ayun guys, magluluto tayo ng lunch ng mga bata para sa lunch nila sa school. Meron tayong gulay. Ayun guys, binilisan ko na para mabilis ako matapos at mahatid ko na siya sa school. Ayun, kailangan talaga mabilis ka para ano, matapos ka agad. Mag-iisip ka ng lulutuin mo para ano, para maubos nila. Actually guys, nauubos naman nila yung food nila. Kaya kailangan enough lang yung lulutuin ko para ano, mabilis nila maubos kasi kasi sabi ng bunso, ma- may oras sila. Kaya tara na, yan na yung ano, yung na-prepare ko guys. Kaya yun. Ay, ayun guys, maghahatid naman tayo ng lunch sa school. Lunch ng mga bata. Ayan ang hihatid ko guys. Everyday yan. Hinahatid natin papuntang school. Hi! Ayun guys, twenty minutes ko to nilalakad araw-araw. Hatid, sundo. Nilalakad lang namin. Ayun guys, pauwi na ako ng bahay para mag-lunch. Mamaya na naman. Hi! Ayun guys, bago tayo mag-lunch, mag-pray muna tayo. Hingi tayo ng uh, thankful kay God, tsaka hingi tayo ng strength sa araw-araw para uh, yung presence niya nandyan palagi sa atin, yung protection. Kaya after tayo mag-lunch, kailangan natin mag-pray sa uh, uh, Hi guys, good afternoon. Ito ang buhay ko sa Hong Kong. Ayan, every Wednesday.
Ito yung tinutulak ko papunta sa school. Every Wednesday yan. Naglalakad ako ng ten times steps. Ito yung buhay namin dahil kailangan mag, ano, magsipag at tiyaga. Huwag magreklamo para sa kinabukasan mo at sa kinabukasan ng pamilya ko. Ayun. This only for today. Pupunta na ako ng school. Bye-bye.